So good morning nga pala sa inyo mga tropa, no? Siyempre tamang workout muna si Alias Pogi rito, tamang exercise muna konti si Alias Pogi dahil ito nga pala yung araw ulit na magdadagdag kami ni Tropang Toto ng tanim sa dulo para meron din kaming makain dito at dagdag siyempre para may ma-harvest-harvest kami rito at hindi lang para sa amin, siyempre para sa mga alaga namin dito, mga tropang kambing at mga baboy at siyempre at iba pa mga tropa. Ganito nga pala yung ginagawa ko tuwing umaga rito pag mag-exercise ako, siyempre kailangan muna mag-warm up, warm up bago tayo sumabak sa totoong laban dito sa bukid mga boy. Dito na nga guys, no, may dala nga na pala kami ni Tropang Toto ng kawayan at sisiguraduhin na namin ni Tropang Toto yung bako doon na tataniman namin ng dagdag malunggay dahil nga meron na ako na unang tinanim ng mga saging doon. Kasi nga itong mga tropang kambing to ay sobrang ang kukulit nito, sumasampa sila sa bakod dahil nga yung bakod namin doon ay kawayan lang. Siyempre umuulan, umaaraw, siyempre nabubulok yan at talagang pag tumagal yung panahon ay nasisira na talaga siya malala at talagang delikadong delikado sa kambing. Kaya sisiguraduhin na rin namin Toto na safe na doon para hindi nila mamukbang malala yung mga tatanim namin doon dahil nga para sa kanila din yun at para sa amin din siyempre panggulay-gulay ba, vitamina sa katawan mga boy. <laughs>
So yun mga ka-Alias Pogi, no, kasama nga na pala natin si Tropang Toto, no. Bali nga pala guys, uh, magdadagdag kami ng kawayan dito sa bakod para siguraduhin na namin na talagang di makakapasok yung mga tropang kambing dito dahil nga sobrang makukulit yan. Siyempre mga tinanim namin dito bagong saging at mamaya baka tirahin nila. Imbis na makaharvest pa at makakain din nila, mamaya ma hindi na siya lumaki, tirahin ang tirahin. So bali ang gagawin namin ni Tropang Toto rito, uh, magdadagdag kami rito ng kawayan, dagdag suporta lang dito sa bakod na to. Dahil nga pag binunggol ng kambing yan, nako, wala na, goodbye na. So let's go mga tropa. Let's go!
At dito nga pala guys, no, sisimulan na nga pala namin yung Tropang Totong putulin tong kawayan to. Bali nga pala guys, hati-hatiin na lang namin to. Parang dagdag na rin na ito sa bakod namin na net na to dahil nga pag sumampay itong mga impact tong mga kambing na to ay talagang wasak malala yan dahil nga wala pa kami pambili ng kawayan dahil wala pa sila airpot dito. Kumbaga lalagyan lang namin ng ano, pang suporta ba para kahit na ano kami sa harap, hindi kami napupunta rito ay talagang safe yung mga tanim dito dahil nga kung wala yan, naku, ubus malala talaga yan. Didilaan ng mga buang na kambing na yan dahil yung mga kambing na yan sobrang iinitan dila yan ay talagang mamamatay yung tanim namin dyan. Wala kaming maaabangan na mga harvest. Sila na ang humaharvest. Hay naku kayo mga kambing kayo, mga pasaway talaga kayo. Lalo yung pinapahirapan si Alias Pogi sa bukid. Kumbaga guys, ito na nga pala yung ginagawa ko araw-araw sa bukid. At ito na rin yung daily vlog ni Alias Pogi. At sobrang masaya ako sa ginagawa ko. Wala na akong pakialam kung umitim ako rito. Basta ako, masaya ako sa ginagawa ko. Kaya kayo guys, kung masaya ako sa ginagawa nyo, tuloy-tuloy nyo lang. Bahala kayo sa buhay ninyo. <laughs> Talagang pagod na pagod si Alias Pogi sa bukid. Pero okay lang dahil nga syempre nag-i-enjoy naman ako sa ginagawa ko. Kaya nga sabi ko sa inyo guys, wala namang trabahong madali. Lahat naman ng trabaho mahirap. Ano bang gusto nyo ng trabaho guys? Magnakaw kayo, mga buang kayo. <laughs> At yun nga pala si Tropang Toto, no, no, sobrang sipag talaga ng batang yan. Sabi ko sa kanya, huwag niya pababayaan yung pag-aaral niya dahil ang pag-aaral niya ang pinaka-importante sa planetang to.
So yung mga tropa, no, so siyempre asuot ko na nga pala yung aking sombrero, salamin, at takip sa mukha. Grabe, sobrang init. Makikita niyo sa video ni Alias Pogi. Sobrang init. Bali nga pala guys, ito nga pala yung tinanim kong mga saging dito. At magdadagdag pa tayo ng mga malunggay dito. So dino-double check lang muna namin Tropang Toto yung bakod para eh, pag nag-trim na kami, okay na, hindi na nakakapasok yung mga kambing para hindi na mamumukbang ng mga kambing tumatanim dito. So let's go, mamen. So yung mga tropa, no, ito nga pala si Ate Neng. So mga busy kami ngayon dito. Ayan pala si Ate Neng, balat na balat guys. Oh. Tara. <laughs> Chong! Hi ka muna, Chong! <laughs> Mga si Chong guys, oh.
Shout, shout out sa
Shoutout daw si Ate Neng. Shout mo ma.
shout out sa inyo lahat yan.
Yun. Yung nga pala si Chong guys, oh. Yung kalabaw. Kalabaw niya. Ang laki, oh. <laughs> Bibidyo ko lang, Chong. <laughs> Laki ng kalabaw mo, Chong, ano? Yung anak niya yung isang maliit kanina, no? <laughs> Dati, ilan ang kalabaw mo, tay? Di ba dalawa yung dati? Ang kalabaw mo?
Bali, apat. Apat, apat na sana sila.
Apat. Binenta mo na? <laughs> Init eh, no? So yung mga tropa gad sa bukid, siyempre mga tropa natin dito. Nga pa si tatay, ang alaga niyang kalabaw. Ito nga pa si tropang Toto. Busy rin siya. So mamaya naman ako, titirahin ko naman to pansamantalang bakod namin para hindi mamukbang ng mga kambing. Grabe init guys, oh. Woo! Sobrang init. So trabaho na. Trabaho na, men.
Siyempre, bago magtrabaho si Alias Pogi, <laughs> inom muna pala ako ng tubig dahil nga hindi ko na talaga kaya. Sobrang init talaga dito sa bukid. Buti na lang mayroon mga tanim ditong puno at medyo lumalaki-laki na sila. Nakita niyo sa baba ni Alias Pogi na medyo may shade-shade na yung puno rito at talagang sana lumaki na siya para makatulong siya rito sa bukid at hindi rin mamatay yung mga damo rito dahil nga sobrang init talaga rito sa bukid guys. Dito nga sabi ko nga kay Tropang Toto, magpahinga muna kami. Grabe na talagang sobrang init at di muna namin tinuloy yung trabaho at lumili muna kami sa puno ng mangga rito at medyo malaki-laki na yung puno ng mangga na to. Sobrang ang halaga talaga ng puno guys, sobra. Ang laking tulong niya sa planeta natin dahil nga itong puno to ay nagbibigay lilim sa atin kapag gantong panahon na sobrang init at hindi mo mararamdam talagang sobrang init dahil nga merong puno na naggagabay sa'yo na parang payong mo na rin.
Kaya kayo guys, pahalagahan nyo yung mga puno. Huwag kayong basta-basta magpuputol ng puno guys dahil nga hindi rin biro magpalaki ng puno at talagang taon yung bibilangin bago sila lumaki na lumaki tapos bigla na lang puputulin, di ba? Nakikita niyo yung puno yun, di ba? Sobrang init talaga dito guys. Kung nandito lang kayo sa video ni Alias Pogi, pumasok na kayo, pakiramdaman yung init ay talagang makihimatayin kayo dito. Kaya nga sabi ko kay Tropang Toto, magpahinga muna kami. Mahirap naman magbida-bida rito, mamaya ma-stroke kami dalawa dito. Ay naku, ay talagang patay si Alias Pogi, malala. Kaya naisipan muna namin magpahinga dito at mamaya tutuloy na namin yung trabaho, di ba? Ito nga pala guys, no, sisimulan ko na nga palang itanim yung malunggay dito. Bali dito nga pala siya itatanim at medyo lumilim na kaya talagang tinuloy-tuloy na namin yung trabaho. Sabi ko nga sana umulan para man lang makatipid kami sa gasolina dito dahil nga dito sa bukid guys, kapag gantong panahon na sobrang in ay talagang kailangan mong bumili ng gasolina, lalo na ngayon ang mahal ng gasolina, lahat na lang mahal. Dito nga pala tinanim yung dalawang malunggay. Bali nga pala guys, sila hilera. Hindi ko kasi magkakadikit-dikit yung mga tanim ko. Gusto ko yung may space-space sila para yung dahon niya hindi sila nagbabangga-banggaan para maganda siya tignan, di ba? Tapos sa kabilang side naman, doon ko naman itatanim yung iba pang malunggay. Grabe, ang dami ng malunggay dito. Unlimited malunggay si Alias Pogi rito. Sobrang asarap kasi ng malunggay guys. Kahit lagyan mo lang ng sardinas, alokbate, nako, ulam na yan guys. At talagang may sukli pa sa katawan ninyo.
Ayun mga kalyas Pogi, no, bali mission accomplished na tayo dito sa tanim namin na Tropang Toto. Nagtanim ako ng pitong saging at saka limang malunggay. So dadagdagan pa natin yan para dito sasarado na namin para yung mga tropa namin kambing hindi na sila makapasok. Kasi pag lumaki rin to mga tropa, makakain din ng mga tropang kambing namin yan. Yung mga dahon niyan, tsaka yung puno niya, at lalo yung malunggay. Diba? Sobrang sarap magtanim. Uh, dito lang talaga ginagawa yung mga parang hindi ko ginagawa <laughs> dati. Lalo na sa Alias Pogi dati, arte-arte ba? So ngayon syempre wala nang arte-arte, no? So sa mga taga Zambales dyan, no, sana laging i-follow, share, subscribe ang aking Facebook page, Alias Pogi, no? Sobrang basic lang i-follow niya mga tropa, no? So hanggang dito lang muna yung vlog ni Alias Pogi, no? Sana lagi kayo mag-abang sa mga video ko. At huwag kayo magsawang suportahan si Alias Pogi, men. Let's go!